In tandem sa balita.
Ayan mga ka-riding in tandem, nasa ating uh, istasyon na po ngayon, nasa ating studio, live na live mga ka-riding in tandem, The Long Tall Howard Medina Show.
Mm. Oo, the living legend, tandem.
<laughs> Kita mo naman.
<chuckles> Oo, oo.
Aray ko.
Long Tall kasi kanina, ngayon po ay G M A night. So nagbigay ng uh, tribute, ang dami mga sinasabi, mga alaala.
Oo, yeah, oo nga.
Eh, na, kanina nabigyang highlights tandem yung work ethics ni Sir Mike.
Mm.
Ikaw, ah, talaga bang very hardworking?
Talagang gano'n yun. Oo, gano'n talaga yun. Seryoso masyado yun, eh.
Oo nga, no? Talaga.
Pagka may siya meron siyang gagawin kailangan tapusin niya, talagang ano.
Oo. Pero pag sa labas ng camera, labas ng mikropono,
Ah, oo, okey okey lang yun. Si sira ulo rin nun.
yun nga eh. Hindi totoo, ganyan ang mga pinagsasabi kanina ron.
Oo. Oo, oo.
<laughs> Oo, correct.
Oo, napakahusay makisama.
Pero may naalala ako
Yan, yan.
Hmm.
na hindi makakalimutan ni Mike Enriquez.
Ano yun?
Nung unang pasok niya sa istasyon namin, lumipat siya ng ano, eh, from a sister station, napunta from D Z P I, napunta siya sa D Z M B.
Okay.
Eh, sa D Z M B, pirming anim pito lang ang tao dun, ang mga anchor, wala nang iba.
Anim pito lang ang tao doon. Wala bang mga writer-writer ng araw?
Hindi, wala, wala. D J kami. Kam-, kami lahat eh.
Oo.
So, ang tech-, technician lang, oo.
Mga technician lang. Oo.
So, anim, pito, para makapasok ko doon, kailangan may mamatay, may mag-retire.
<laughs> Naloko na!
Hindi ba? <laughs> Oo, may, mahirap talaga pumasok doon.
Naloko na!
Eh, nandun lang siya sa kapitbahay. Nakapasok siya sa amin. Dahil yung isang kasama namin, nagpunta sa States, tumakbo.
Hmm.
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 Ayun. So, yun ang swerte niya. Ngayon, doon sa stasyon na yun, meron kami, yung mga kapanahonan na yun, may tinatawag na initiation.
Okay.
Ayan.
Mm.
Yung pag, pagbago ka doon,
O, anong ginawa nyo sa initiation? Kasi ang alam ko noon, pinapraternity, pina, pinapadel eh. Eh, eh, oo, sige nga.
ay, di, wala naman kaming ganun.
Hindi, eh, linawin mo. Anong tawag ng papalong?
Oo, ini-, initiation namin doon, parang welcome to the club.
Yan.
Eh kasi ikaw eh, una, bagong pasok ka, anong ora-, anong oras mo pag bagong pasok ka?
Mm.
Alas singko na umaga.
Ay.
Oh, totoo eh. Diyos ko.
Sign on, hindi ba?
Alas kwatro nga ako
Oo.
<laughs> Oo,
eh. <laughs> Sige, oh.
Sign on, oo.
parang alam ko yan, ah.
So, unang sabak niya ngayon, sign on siya.
Mm-mm. Mm.
five to eight.
Five to eight.
Oo.
Hmm.
Pagdating ng mga siyete, alas siyete y media, tumawag yung susunod.
Hmm.
Mm.
Yung susunod na D J tumawag sa kanya, Mike, I feel bad.
Mm.
Ay naku,
Oh no. Oh no.
Oo.
<laughs> pamilyar talaga.
Can you hold on to the fourth verse until anybody comes over to
<chuckles>
Oh my goodness, huh?
help you out? Uh, okay, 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 okay. Ah, di. Ano na? Ang susunod na alas otso, eight, nine, ten, eleven.
Up to? Oh my goodness.
Di ba? Alas onse na ang susunod eh.
Oo.
Oo.
O, three hours eh.
Mm.
Ayun na naman ang nangyayari.
My.
Pagdating ng alas diyes y media, tumawag yung papalit.
Oh.
Oh.
May, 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 may rason na naman na hindi makakapasok.
May problema na naman.
Oo.
Ang gusto ko yan, ha?
Oo.
Oo.
Hanggang hapon na yun, At ban, ha?
Siya lang ang boses. Siya lang ang boses ng buong ano.
Siya lang, walang, walang tao, siya na lahat yun. Hindi ka makakalis ng but, doon ka kakakain.
Ah. <laughs> Oo.
Magpapabili ka dahil wala namang pwede pumalit eh.
Totoo, oo.
Eh, ikaw lang, ang, hindi, walang, walang P A doon.
Oo.
Mm.
Ikaw lahat. Pati commercial, lahat ikaw.
Hmm.
Mm, daw, yan ang buhay ng D J talaga kami lahat eh. So pagdating ng hapon hanggang gabi,
Oh.
Hmm.
ganun pa rin. Eh, tap, ang sign on namin alas dose ng gabi.
<laughs>
<chuckles>
Oo.
Walang complain, walang reklamo, walang oh.
Walang reklamo yun. Oh. Siya pa rin. Oh, oh, siya pa rin.
Siya pa rin.
Pagdating ng alas onse trenta ng gabi,
Hmm, yan, yan, yan.
'Yan, 'yan, 'yan.
may tumawag yun sa kanya.
Ayan na.
Hmm, anong sabi?
Mukhang okey na, makakauwi na siguro tandem eh.
Hey, oh, hey Mike,
Oh.
Oh.
are you okay?
Oh.
Oh.
Okay, I'm, I'm okay. Ba, hindi ba matibay eh.
Ah.
Oh, ayan na.
Okay, on the way home, can you drop by my place? Because let's have some coffee first.
Patay.
I want to tell you about some things.
Oh.
Ayan.
Hmm, yan, yan, yan na, yan na, yan na.
O sige, you know my place, right? Yes, yes, yes.
Hmm.
Okay. Punta siya ngayon. Tapos na, sign off siya ng alas dose ng gabi.
Okey.
Punta na doon sa bahay ng ano. Nandun kami lahat.
Ah, talagang kasama talaga pala sa sa plano,
Inaantay na.
Oh.
planado pala 'yon.
Pinakinggan namin siya.
Oo.
O, tinitignan namin kung gaano katibay, kung gaano ka, kung, kung susuko ba siya.
Oh.
Mm.
Hindi niya makakalimutan yun.
Wow.
Oo, hindi ba?
Ayun.
Magaling yan, magaling, magaling.
Bul oo,
Oo nga 'no.
Oo.
pero naranasan din naman natin 'yan tandem, eh, nung mga bago tayo sa trabaho, eh.
Oo 'no. Yung binalagoong ka?
Oo.
<laughs> Oh, pero hindi hindi buong araw ikaw.
<laughs>
Uh, oo.
Oo nga, oo nga, oo nga, walang gano'n.
Ito eh, buong araw ikaw.
Oo nga 'no, parang
Kasi hindi naman twenty-four hours kami yung stasyon namin eh. Hanggang five to twelve midnight lang yun eh.
parang ano yun
Mm.
Hindi niya makakalimutan yan.
tandem sap
Pero yun palagay ko rason kung bakit lalong sumipag si Mike.
Mm.
At
Oo nga 'no.
'Yun.
yung galing, yung tamo kung anong inabot niya.
Oo
Oo nga, totoo 'yan.
Oo. Kasi walang reklamo yan.
naman, oo nga.
Hindi magrereklamo yan.
Mm.
Kung anong, kung anong sabihin namin dyan.
Oo, 'yan.
Oo.
Nung, nung, nung sa, ang, ang, ang kwento na nakuha ko, nung nasa D C P I siya, unang sabak niya, alam mo yung kwento, yung nasa, ano, nasa meron siyang sa T V show na ginawa eh.
Mm. Mm.
Yung, yung history niya, kung paano siya pumasok.
Mm.
Drinamatize eh. Pero at pumasok siya doon, ang unang araw niya, hindi siya pwedeng gumalaw ng kahit ano, tagabuhat ka lang ng plaka.
<chuckles>
Grabe nung araw ganun talaga ano, oo.
Oo, tagagalaw. <laughs> Manood ka muna.
Eh, nung araw-araw nga 'di ba, hindi mo raw mahawakan ang mikropono tandem.
Oo, hindi ka pa pwede.
Totoo, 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 totoo 'yan.
Manood ka muna.
Hmm. Oo nga, gra grabe 'no.
<laughs> Ayun, malinaw, ah.
Oo, yung mga pinagdaanan ni Mike.
Ay naku, and the rest is history.
And the rest is history.
Ayan na,
'Yun.
Nag- nag-iisa lang yan, si
hmm, hmm.
Mm.
Mike Enriquez.
Okey. Ayan, anyway, Papa Long, kami rin ay nagpapasalamat ano sa inilaan mong uh, oras sa amin sa pagbabahagi ng uh, inyong friendship na ni uh, Sir Mike, ni Lolo Mike Enriquez Katandem.
Hmm.
Yan, sige.
Totoo, eh, nineteen sixty-nine pa naman tandem, 'di ba?
Mm. Oo naman, that's the favorite year, di ba?
nineteen seventy kami nagsama sa D C M B.
Oo, seventy.
seventy.
sixty-nine siya pumasok sa D C P I.
So ilang years yun?
Aba.
fifty years na.
Oo.
Oo.
O, fifty years kayong magkaibigan na, Papa Long?
Mahigit.
My God pa.
Mahigit pa.
Mahigit, ah, limang dekada tandem.
Oh, sige, oo nga. Sige, baka ano pa pong masabi ni Papa Long Tall Howard Medina.
<laughs>
Mamaya, antabayanan niyo siya katandem, ha?
<chuckles>
After po ng newscast, siya po ang uh, uupo. Anyway, sa, sa ngalan pa rin po.